Hello mga kasambalenyo, uh, magandang araw sa inyo, saan man kayo ngayon. At uh, gaya ng sabi ko, nandito tayo ngayon sa bayan ko, sa Iba Zambales. At uh, nag-iipon-ipon nga kami. At gaya ng dati, nung na-vlog ko na dati ito mga kasambalenyo, naggagawa kami ng uh, yung kakanin dito sa amin, sa Iba Zambales, yung tinatawag naming tinupak. At ngayon gumagawa kami ulit. Kaya papakita ko lang sa inyo ulit. Bale ngayon eh, uh, kunting celebration lang ng ating uh, birthday. So may kunti lang na pagkain para lang mairaos lang yung ating uh, birthday ngayon dito sa bayan ng Iba Zambales. So dito kami kasama yung mga kamag-anak ko sa mother side, and then uh, gagawa tayo ng uh, papakita ko sa inyo ulit yung paggawa ng uh, tinupak. Dito lang yan na uh, makikita, dito lang yan mabibili din sa amin, sa Iba Zambales. Papakita natin sa inyo. Ayan. Ayan mga kasambalenyo, yung uh, gaya rin nung dati. Tinupak.
Tinupak.
Ayan, patagalan lang ng uh, resistensya yan mga kasambalenyo dahil maya-maya eh medyo mahirap ng bayuhin yan. Tignan nyo naman yung nagbabayo, paupo-upo lang yan, pero mamaya tatayo na yan.
Sigurado.
Parang madaya ka yata. Gusto mo ikaw na una. Tapos mamaya pag kuha na, ibibigay mo na sa amin ha.
Tulog ka na? Tulog ka na?
Ay!
Ay.
Manipis lang po yan.
Na, tumayo na.
Ano, pamalakasan na to eh.
Tumayo na ang nagmamayo. Lagyan ng tubig.
Hmm.
Hinahanap nyo? Ha? Wala siya doon? Ha? I-message nyo na lang siya, tawagan nyo na lang. Wala siya. So, ibig sabihin, bubuuin mo yan, Toy.
Buuin ko to. Para pag kayong buo, kay Chong Ariel naman.
Tatapusin mo yan. Uh, tapos, sunod-sunod na yan.
Buo ka rin mamaya.
Asan ba si Chong Umeg? Sunod ka dito, ha? Uh, nandiyan ka na sa gate, eh.
<laughs> Ready na siyang lalaki.
Mukhang may plano kang lalayas na.
Wala sa panlasa.
Naku, disgrasya.
Ayos. Lasang tinupak na.
Mga kulang ang asukal.
Yung yelo, tinupak yung kamuting kahoy.
Kaya tikman nga natin. Ay, hindi ito kuwan, hindi yung kagaya nung dati na malagkit masyado. Oh, mga kasambalay nyo, unang tikim natin. Nakakapagod. <laughs> Tumikim ka dito para ma matikman mo yung pagod mo.
Hindi ay yung gawa niyo mamaya ang titikman ko ah. <laughs> Kaya titikim nito.
Sakit nung ganito ko, yung injection ko kanina. Hindi ko maiangat yung kamay ko.
Oh, di ba?
Paglagyan. Natin.
O, kita nyo, pag titikim, ang dami yung dumidikit. <laughs>
Malapit ano? Bayo, wala.
Pag magbabayo, isa-isa kayong lumalayo eh. <coughs> Kanina, layo mo, kaya lapit mo kaagad. No?
Eh, ready na eh.
<laughs>
Lamin. Eh, tayo lang muna eh.
Tama na yan.
Oo, kasya na natin yan.
Oo, pwede na yan.
Eh, kuha mo na lang, ikorte mo cake na lang ba, cake?
Bukas ulit.
Oo. <laughs>
Bukas uli si pa, ipon-ipon tayo siya maunang magbayo.
Ah.
No, mga kasambalay nyo, tayo naman daw.
Parang kulang tanig na yan.
Ha? Kulang?
May ilang minuto ba yon? May half hour?
Wala po.
<coughs>
forty-five minutes.
fifty-five minutes na ba yon?
Wala, wala.
Wala ah.
Kahit thirty minutes wala yata.
Uy, putang.
Yan, yan ang hindi, hindi, hindi talaga marunong. Ano?
Oh. Gusto, gustuhin ko man, gustuhin ko man tapusin to.
Hindi sa...
Wala talaga. Kasi paikot ko eh, paikot.
Ayos ito. Ayos ito, hindi nagbabayo. May paikot-ikot pa kayo.
<laughs> Siyempre, pasikat ba? Maikot ba? <coughs>
Si nanay yung nakikita dyan.
Kaya nga pumisto siya dyan dahil alam niyang makikita siya palagi. Eh, hindi niya alam pag-edit, tatakpan ko yung mukha niya. <laughs> Lalagyan ko na ibang mukha.
Sabay ko minom. Maggagram ka na. Minom ko pag painom na ako.
Chill!
Para madaling kuwan. Matunaw.
Ayos na yan.
Kulang yun.
Wala pa. Madaling madurog yan pag may asukal eh.
Isa-usaw na lang dun sa asukal yan. <laughs> Nakatunga kay. Isa-isa, oy, masawsaw mo na lang sa asukal. Kano eh, halo-halo din dito eh.
Oo.
Papagod pa tayo. Ilagay mo yan dyan mo.
Mas maganda pag hindi gaanong natunaw yung kwan eh. Saan ang galapong natin? Hindi gaanong natunaw yung nyug eh.
Pagod din yan eh. Bray! Kunin na natin yung kwan.
Pantupak.
Pagtupak.
Lagyan na natin, Kuya Bert.
Oh, ganyan mga kasambalenyo, kahirap kumain. Kailangan paghirapan muna natin bago tayo makakain. Ang tawag dyan, galapong.
Ano na yan, apat. Apat. Dahil kulang yung pan yan, asukal.
Ah, wala pang asukal?
Meron na na eh. Kukulangin yun asukal niya kamo.
Hindi yung kababayo. Ay, may nagalap na. Yung kababayo, di ba?
Tawa ka ng tawa, mailin dyan ah.
Dapat daw yung ganyan natin.
Ah?
Darak!
Yung kababayo, ano, di ba? Oh, ganyan din, brown.
Ayos ka talaga.
Ipa yun eh. Ayan, bigas yan eh. Kung gusto mo magtupak tayong darak. Kasi brown din yun eh. Oo.
Sige lang, mag-usap-usap lang kayo. Okay lang yan, mag-usap-usap lang kayo. Oh, ah, pagod na kayo, ha? <laughs> Huwag na, nakakahiya naman. <laughs> Hindi na yata mainit yan. Hindi na mainit niya, mainit na nga ulo ko eh. Sabi mo si... Oh.
Hmm, tumalsik na.
Sabi mo si Daddy, eh, magbayo dito. Oh.
Aron pinangangulutan ng inin ay ro ito malagkit. Amo inin amo na ito ito. Alo tinupak mo niya ito bilang ay irap inin niya ito.
Ya, hilagkit na ba?
Ya ay kalagkitan. Ay irap.
Ito ay parang uh, hindi siya malagkit eh.
Ya. Hmm.
Dati pag ito, sumasama na siya eh.
Ang hirap na.
Oh.
Ang, ang hirap na. Ang hirap ng tanggalin ka.
Ay, ang hirap Hindi kasi masyadong inin.
Oh.
Masyadong. Kaya ito bilang mangipit ay kulay. Yan na yung buo.
Puro naman reklamo.
Hindi. Hindi kasi talaga. Ano, eh, hinanglay kong matsa rin. Ang kao.
Dapat giniling din sana yung nyog para mas madaling kuwan.
Ang kao.
Kulang yung tubig natin.
Hmm?
Ang kao ko papano ka?
Ha?
Pwede na yun.
Ayos na yun. Ah, dinagdagan mo?
Pwede mo kahit hindi masyadong mainit.
Pwede na yan eh.
Mata.
Pwede na yan.
Pinipig na matataw.
Luwa ito amo, luwa niya, luwa.
Ay, pinipig.
Oh, oh.
Tulo ah, tulo. Tulo.
Oo.
Ito. Medyo basa siya eh, kaya hindi ko siya
Mas makuha nito, mas ma lagkit kaysa yung isa.
Mas maganda ito. Oo, mas masarap siya ito.
Kinulang ng tubig yun eh. Tuyot yun eh.
Buti pa, Bert, dilaan mo na lang.
Ha?
<laughs> Ang dami-dami mo ipagawa, ipadilaan pa sa kanya yan. <laughs>
Ayos ka talaga. Hindi kita patutulugin dito mamayang gabi. Patayin ko yung aircon pag natulog ka dito. Dito na naman daw siya matulog yan na eh. Nagustuhan niya yung aircon eh.
Wala kaming aircon eh.
Ah.
Ay na si ate daw, saan si ate? Ay si ate.
Hindi pa lang siya sasama doon sa bundok sa amin, libre aircon doon.
Doon ka sa gitna ng kuwan.
Pilapil.
Pilapil.
Centralized yung aircon doon.
Ano, isa pa?
Uy, isang timpla pa ito.
Anong paggawin nyo na, di minsan nyo na.
Oo, sige, sama mo na yan. Hindi naman iti, hindi naman ititinda yan eh. Teka lang ano. Pwede na yan. Insanan na yan.